Grabe, makulimlim GoFam, oh, pero check nyo to. Ang lakas! Ganda. Pero ang dami nating ginagawa para bago natin magawa yung ganyang kalakas na tubig GoFam. So panoorin nyo hanggang sa huli para ma-share ko sa inyo kung paano yung technique para malakas yung tubig.
Tapos lalagyan natin yung dalawa pa.
Uy! What's up, GoFam? Okay, so testing natin ulit. Dahil uh, sobrang ulan-ulan, GoFam. And uh, yun nga eh. Makulimlim din. Pero testing natin ulit yung solar pump. Lumaki rin yung ano. Tumaas din yung tubig kasi nga sobrang ulan-ulan. Ito, kailangan yan na to, no? Gawan ng ano, yung parang mga ginagawa sa gilid-gilid ng ilog. Tawag doon, GoFam. Parang dike. Kasi ano, nauubos. So, yan. Testing, testing tayo, GoFam. Lakad-lakad. Okay, so eto na. Yung unang testing natin, bale three H P na two inches yung outlet at saka ten panels. Ang bagal niya, GoFam, oh. Kasi mga nasa ano to eh, seventy meters yung pataas. Pero tong hose natin is hundred meters, GoFam. So yan, oh. Maakyat na. Pero mabagal. Mabagal yung ano, yung pag-akyat niya. Yung hose pala natin is three inches. Kasi hindi kami makahanap ng two inches na hose eh. Wala kaming available. So ito na lang ginamit. Ayun, ang lambot oh. Lambot, GoFam. Tapos ayan pa lang oh. Para siyang ano, parang uod yung pag-akyat niya. Siguro dahil sa makulimlim din. And uh, kaya hindi natin makita. Ayan oh. Kita nyo naman oh, makulimlim, GoFam. Sana mas maganda kung talagang maganda yung sikat ng araw para makita natin performance. So yun, so nandito na tayo sa taas. Bale, hundred meters. Ayan na <laughs> go. So three H P, ten panels na two inches yung outlet. Ayan. So siguro kung sa iba, pwede na yan. Para sa akin, GoFam, lalo na sa tatay ko, hindi pwede to. Parang pang-igib lang, pwede na siguro. Pero siguro kung maganda yung araw, baka mas malakas pa yan.
Kuya, ibaba mo yung five horsepower, subukan natin.
So, tetestingin natin. Iba, mag-check tayo, try natin yung five H P, GoFam. So ayan na, GoFam, binaklas na nila sa baba. Ayun oh. Ganyan sana kalakas. Di ang ganda, di ba? <laughs> Ayun oh, paatras. Galing sa taas yung tubig, GoFam. Ayun nga, nawala pa yung panali natin. Kasi lakas ng pressure pabalik eh. Ayan, sige, hanapin nyo ngayon yan. Wala na. Wala na. <laughs> O, di ba? <laughs> So yun, eto na. Eto yung three H P, GoFam. Binabaklas na ni Master Michael. Yun, ipapalit natin yung five H P. Pero two inches yung outlet pa din. Okay, so pinagkaiba lang yung, uh, H P ng submersible pump. Same, uh, ten panels. So sana mas maging malakas to ngayon.
Ayun na. So, inon na ni Master Michael. I-on mo na, sir. Para ma-check na natin. Ayun, oh. Boom. Bilis. Umakyat ka agad. Oo. Ayan, oh.
Yun.
Kita nyo, lumobo kaagad yung ano, hose.
Bagtak ah.
Yung kanina parang gumagapang, ayan, oh.
Uksot na.
Nasa taas na kaagad, oh. Ayun, oh.
Halos doble.
Uh.
Ne, baka uksutin na.
Bilis. Grabe. Mas maganda to. five H P GoFam. five H P, pero two inches yung uh, outlet niya.
Oh, bilis ah. Oo, di dos siguro ah.
Pero makulimlim pa din. ten panels GoFam. So yun na.
Wala na.
So andito na tayo sa taas. Hindi natin mahabulan.
Naunahan pa tayo ah.
Kasi ang bilis.
Bagtak.
Andun na sila kaagad, oh.
Oo.
Oo, tara, tara. Takbuhin natin, GoFam.
Nice.
Kulimlim pa din. Hindi maganda yung panahon, GoFam. So yun yung mga panels natin. Ayan. Sampung panel yan. Okay. So check natin. Dito na tayo sa taas. Yun. Ayan na. So itong hose is uh, one hundred meters to.
Ngatom sama ito ah.
So itong pantay niya, bago magpantay, seventy meters yung pataas. Tapos ito one hundred meters. So check natin ulit. Tingnan natin. Uy, mukhang mas malakas na. Ayun, mas malakas na. Iba lang din pag five H P GoFam, no? Parang kumpara dun sa kanina. Mahina yung three H P. Kasi siguro syempre yung taas at saka yung sinag ng araw. Pero ang ganda. Pwede na to. Kung ako, okay na to eh. Pero meron pang isang suggestion si Master Michael.
Oo, kuya.
No. Sabi niya, itry namin na twelve panels. So, kaya naman daw eh, twelve panels. Pero ito, okay na ako dito eh. Happy na ako dito, oh. Makulimlim pa yan. So, parang pag okay sana yung sikat ng araw, feeling ko mas malakas. So, ayan siya, oh. Boom. So, pwede na.
Nagpigsa kuya.
Sa akin pwede na, pero total, meron naman daw siyang extra na dalawang panel pa.
Tsaka dito yung kuya kaya na.
So, ito try natin. Try natin yung twelve na panels, GoFam.
Kasta siguro kuya no ana, diyan pigsa ti init.
Okay? Kung makita ng tatay ko to, happy na siya dito eh.
Hard na. Gwapo dito na ano.
Pero kung alam kong ugali nun eh, kung meron pang mas malakas, gusto pa rin nun eh. <laughs> So, ayan, no.
seventy meters na.
So, ayan, ito yung papatubigan niya, GoFam. Uh, hindi ganun kaganda, pero pwede na. First cropping pa lang naman. So, ito, uh, bago ikabit yung dalawang panel, additional two panel, tinitignan natin dito, GoFam, kung saan ipupwesto. So, malamang dito na pupwesto to. Sinusukat na lang nila. Ini-eskwala. So, ayun yung ano, two, four, six, eight, ten. Ayan, ten panels. Dadagdagan natin ng dalawa pa, GoFam. So, nandito yung isa. Nandun sa kabila yung isa. Ayan, so kinakabit na natin. Okay, kinakabit na natin twelve panels para matesting natin gaano kalakas. Okay, so yun, pinandar natin ulit, GoFam.
Okay, so ito na.
Hindi na ako bumaba kasi nakakapagod, GoFam eh.
five horsepower tapos twelve na panel.
Pag akyat baba eh. Alam niyo na, payat na tayo.
Check na natin yung ano, gaano kalakas GoFam.
<laughs> So, eto na. Eto na, GoFam. Yun oh.
Ganda. Makulimlim yan, GoFam, ha. So ito, five H P, two inches outlet, at saka twelve panels.
Ayan na. Saan? Oh.
Pero sabi ni Master Mike, meron pa daw siyang isa, yung three inch outlet.
Ayos ah. Makulimlim pa. Oh.
So feeling ko mas malakas na naman yon. So try natin yon sa susunod. Okay, so ito is five H P, three inch outlet, twelve panels, GoFam. Ganda, oh. Woo! Grabe. Kahit sino naman gaganahan na magbukid pag ganito, GoFam.
Pigsan ani.
Libre na yung patubig
Lalo siguro na naka...
Gaganda yan pag nag-init.
mo, oh.
Oo.
Nice. So kung gusto nyo magpakabit nito, GoFam, lagay ko sa comment section.
Ayos.
Kontakin nyo lang si idol natin, Master Michael.
Wala, hindi na, hindi yan malakas yung
Sabihin nyo, nakita nyo kay GoFarm T V para bigyan niya kayo ng ano,
Pwede na yan. dose na ano, panel.
yan.
malupitang discount.
Kahit ganito, meron oh.
Siyempre, alam ko naman, happy tayo pag
Hmm.
No?
maganda yung mga ano, eh, malaking discount, di ba?
Na, kahit na medyo magbaba pa po yan,
So, yan, oh.
Oo.
meron pa rin.
Ganda!
Siguro yung fourteen kahit di na. Uh, maano na yan.
Happy na naman yung mga palay natin, GoFam.
No?
Ayan, oh. Ayan, ito, medyo, medyo lumakas ng konti yung ano, sikat ng araw.
Oo, kuya. four horsepower.
Eh, talaga nga namang lumakas din yung bato ng tubig, GoFam. At ayun na nga. Okay, nakita na natin. So, babaklasin na natin lahat. Retreat na tayo, GoFam. Na-testing natin. Ayun, oh, yung three H P, yung five H P, lahat ng mga control panel. Babaklasin na lahat. Yun yung maganda dito, GoFam. Nate-testing.